Bilang tagapagpatupad ng batas, anong klaseng prinsipyo ang pinanghahawakan mo? Tinatanggalan mo ba ng piring ang katarungan upang makita mo ng maayos ang dapat mong pinapanigan? O lalo mo pa siyang pinipiringan upang tuluyan ng mabulag ng hindi na makapamili pa ng kakampihan? Dahil ang batas ay batas at walang sino man ang maaaring makataas pa dito kahit na sino ka pa. Pero paano kung ang batas na mismo na iyong pinaglilingkuran ang siyang umuusig sa iyo? Handa ka bang isugal ang lahat alang-alang sa iyong prinsipyo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong itinaya ang lahat sa ngalan ng serbisyo at walang sinanto sa pagpapairal ng batas, ngunit nasumpungan lang ang sarili na siya na pala ang inuusig ng tinatawag nilang batas. Dahil sinagasaan niya pati ang mga nasa batas, dahil may sarili siyang batas. Magulo ba? Ang kwento ni Police Captain Reynaldo Jaylo, Manila's Finest, Batas sa Batas. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Reynaldo Jaylo ay isinilang noong taong 1945 at dilingid sa karamihan, bago siya nakilala bilang isang matikas na pulis, si Jaylo ay isa ring black belter sa judo na kanyang unang propesyon. Isa lang siyang simpleng tao ng kanyang kabataan at sumasapi sa iba't ibang judo club sa bansa. Dekada 60 nang maging bahagi siya ng Mapua Judo Club at kumakatawan sila sa ating bansa para sa mga torneo na ginaganap dito sa Pilipinas at sa iba't ibang panig ng mundo. Taong 1966, ang pinakamakinang na taon niya sa kanyang pagiging judo artist dahil dito niya napanalunan ang marami sa kanyang mga tropeyo sa nasabing martial arts. Matipuno at matikas ang pangangatawan ni Jaylo. Buo ang loob at sanay na sanay kung bakbakan lang din ang pag-uusapan. Sa mga panahon ding ito, tumugon siya sa panawagan ng pagpupulis. Nag-aral siya sa isang kilalang paaralan sa bansa at naging pulis Maynila noong taong 1971. Nag-training siya sa Chicago Police Department sa Amerika upang masanay sa mga anti-terrorist technique. Pagbalik dito sa bansa, simula na makapagsuot ng uniforme, isa lang ang naging laman ng utak ni Jaylo, ang ipatupad ang batas. Ang batas sa kanyang revolver sa kamay.
At sa simula pa lang, droga na talaga ang pinakamalaking problema ng ating bansa noon. Galit na galit siya dito at kumukulo ang dugo niya sa mga adik. Walang patawad si Teniente Jaylo sa mga durugista at nakilala siya sa reputasyong walang binubuhay na kriminal. Kontrobersyal na pulis na kaagad siya ng mga panahong ito dahil isa siya sa may pinakamaraming kritiko, lalo na yung iba't ibang grupo kasama ng human rights na palaging kumukundena sa kanyang estilo ng pagpapatupad ng batas. Pero wala siyang pakialam sa mga ito dahil ayon sa kanya,
Maiisip mo pa ba ang human rights kung papatayin ka na ng kaharap mo? Simple lang yan. Ayoko ng marami pang usapan. At lalo lang ako nagagalit kapag may mga taong gustong pumatay sa akin. Sila o ako. At ayoko pang mamatay, kaya palagi ako nagsasanay para maunahan ko sila.
nakilala siya bilang isa sa pinakamabilis na bumunot ng baril sa WPD o sa Western Police District at itinanghal na isa sa apat na alas ng Manila's Finest noong mga panahong yun, na kinabibilangan naman nina General Alfredo Lim, Colonel Bobby Barbers, Major Lucio Margallo at si Captain Reynaldo Jaylo. Pag ang apat na ito na ang nakasagupa mo, tapos na ang laban at wala nang pag-uusapan pa. Sila ang pangunahing tauhan noon ni General Lim na kadalasan ay magkakasama sa operasyon. Kalagitnaan ng dekada 80, nang pumutok ang pangalan ng dalawang Chinese Triad Organization dito sa bansa, sila ay ang kilabot na United Bamboo Gang na nakadestino sa Taiwan at ang 14K Gang naman na nakabase naman sa Hong Kong. Malalaking sindikato ang dalawang ito at hindi bababa sa tig sa 10,000 miyembro ang bawat isa. Responsable sila sa pagdadala ng tone-toneladang droga gaya ng shabu at heroin dito sa bansa. Sangkot din sila sa mga gun smuggling, kidnapping at iba pang mga big time na krimen. Magkaalyado at malakas ang koneksyon ng mga sindikatong ito dahil kalimitan ay pinupondohan nila ang mga matataas na pinuno ng gobyerno at militar saan man sila nagkakaroon ng operasyon. Si Captain Jaylo ang nakadiskubre nito matapos niyang sunod-sunod na mapatay ang mga miyembro ng sindikatong ito na may iisang pagkakakilanlan sa pamamagitan ng mga tato ng mga ito. Araw-araw siyang nakakatanggap ng death threat at naging mortal na kalaban niya ang mga sindikatong ito. Nagpalit na rin siya ng service firearm mula sa kalibre 38 ay ginawa niyang kalibre 45 dahil ayon sa kanya, kapag 38 ang gamit niya ay nakakapalag pa ang kalaban at nakakatutok pa sa kanya, samantalang kapag 45 ang gamit niya, may pinaglalagyan kaagad ang mga ito sa isang tama lang.
Pero hindi lang basta 45 ang gamit niya. Meron itong laser na nakakabit sa dulo na iniregalo pa sa kanya ng kanyang kaibigan nung siya ay nasa Chicago Police Department pa sa Amerika, na minsan na rin niyang pinagtrabahuhan. Tinawag niyang batas ang kanyang baril na ito na may listahan pa siya ng mga nadadali at sinisigurado niyang walang mintis ang kanyang target na ipinagmamalaki niyang kalimitan ay sa dalawang mata niya ito pinapatamaan para isang tirahan lang. Nang mapalipat si General Lim sa NBI, kinuha niya din ang kanyang tatlong alas sa WPD at sama-sama pa rin silang nagtrabaho. Droga, droga, at napakalaking problema pa rin sa droga ang kinaharap nila noon. Dahil nga sa paghahasik ng mga sindikatong ito sa bansa, itinalaga ni General Lim si Captain Jaylo bilang chief ng Reaction Group. Kasama sina Bobby Barbers at Lucio Margallo, sila ang nangunguna sa mga operasyon ng NBI. Sa loob ng 2 taon, sa pagitan ng 1989 at 1990, 40 mga drug addict at tulak na miyembro ng sindikato ang naitumba ni Captain Jaylo at ang lahat ng ito ay may tama sa pagitan ng kanilang mga mata. Sikat na sikat si Jaylo noong mga panahong yun at naging lokal na bayani sa mga taong umiidolo sa kanya. Dahil lagi nila itong nababasa sa mga balita na palaging nasa aksyon. Ito rin ang naging daan nang minsang maisapelikula ang kanyang buhay. Sila din ang tumarbaho kay Don Pepe na kilalang isa sa mga untouchables na drug lord sa bansa noong mga panahong yun dahil sa lawak ng kanyang koneksyon. Sa pangunguna ni Captain Reynaldo Jaylo at Colonel Bobby Barbers, inaresto nila si Don Pepe pagkatapos nitong manood ng sabong sa Araneta Coliseum sa Cubao sa Quezon City. Napasakay nila si Don Pepe sa kanilang dalang close van na hiwalay sa kanyang mga alalay at sa daan pa lang patungo sa NBI, dalawang tingga sa ulo ang ibinuon ni na Captain Jaylo at Bobby Barbers kay Don Pepe na agaran nitong ikinamatay at walang nagawa ang kanyang impluwensya. Hindi mabilang na pagkilala at umabot sa 17 parangal ang nakuha ni Captain Reynaldo Jaylo kasama na ang Most Outstanding Law Enforcer noong taong 1991. Lahat ng yan tinaglay niya bago magsimulang magbago ang kanyang kapalaran dahil sa batas na kanyang pinapairal. Buwan ng Hunyo taong 1990, ang United States Drug Enforcement Agency o USDEA ay lumapit sa NBI dahil may impormasyon ng mga ito na may magaganap na malaking bentahan ng high-grade heroin dito sa bansa. Kaya't inatasan ni NBI Director General Alfredo Lim si Captain Jaylo na siyang magsagawa ng isang buy-bust operation para mahuli ang malalaking isda na nagbebenta ng heroin. Sa tulong na rin ng isang US undercover agent na si Philip Nedham. Simula July 3 hanggang July 8, Kinontak nila ang dealer ng high-grade heroin habang si Agent Nedham ay nagpapanggap bilang miyembro ng isang international syndicate at interesado sa high-grade heroin ng grupo. Naganap ang negosasyon sa Manila Plaza Hotel sa kwarto ni Agent Nedham at naidokumentaryo nila ang lahat ng pangyayari sa negosasyon. Naka-order sila dito ng 10 kilo ng heroin na nagkakahalaga na nakakalulang 230 milyong piso noong mga panahong yun. Gabi ng ika-10 ng Hulyo taong 1990, petsa na kanilang napagkasunduang tagpuan sa parking lot ng Magallanes Commercial Center sa Makati. Dumating sa lugar sakay ng taxi si Agent Nedham kasama sina Philip Manila na isa namang NBI undercover na nagpapanggap na bodyguard niya at ang taxi driver na si Romeo Noriega na NBI agent din. Samantala sa kabilang grupo naman, dumating ang isang Volkswagen Beetle at isa pang kotse. Nilapitan nina Agent Nedham ang Volkswagen habang nagmamasid lang ang isa pang sasakyan. Chinek nila ang dalang heroin ng mga ito sa backseat ng Volkswagen at nang makumpirmang positibo nga ang impormasyon, naglakad pabalik sa taxi si Nedham, kunwari ay kukuhanin ng pambayad. At sa pagdukot nito ng panyo sa kanyang bulsa, sabay singa at puna sa ilong, ay siya na rin naging hudyat ng pagsalakay ng grupo nina Captain Jaylo. Nagkagulatan at nagkaroon ng bakbakan, at paghupa ng makapal na usok dakong alas 10 ng gabi, tumambad sa kanila ang tatlong sospek na nakabulagta na. Nadala pa nila ito sa ospital, ngunit binawian na rin ito ng buhay. Samantalang si Agent Nedham ay lumipad na kaagad sa bansa ng gabi ring iyon at nagtungo sa Thailand para naman sa isa pang misyon. Tagumpay ang operasyong ito nina Captain Jaylo, ngunit ang nakakagulat sa lahat ay nang makita nila ang mga ID ng mga biktima na matataas na opisyal pala ng militar at sila ay sina Colonel Rolando de Guzman na Deputy Chief ng Northern Luzon Command, si Major Franco Calanog na Intelligence Chief nila, at si Avelino Manguera na isang civilian police agent. Kinabukasan, putok na putok agad ang malaking balitang ito na nakarating kaagad sa Senado at nananawagan sila ng malalim na investigasyon. Na ang tanging nasabi lang ni Captain Jaylo sa isang interview sa kanya ay,
Nang binigyan kami ng go signal para sumalakay, tumakbo kagad ako sa sasakyan ng pinuno nila na nakilalang si Colonel de Guzman at sumigaw ng "Pulis!" Pero sa halip na sumuko ay kinuha nito ang kanyang baril kaya't inunahan ko na. Binaril ko siya sa dibdib at pagkatapos ay sa pagitan ng kanyang dalawang mata. Ang batas ay pareho lang dapat ipatupad sa malalaki at sa maliliit at wala akong nakikitang pagkakaiba sa kanila.
Pamunuan ng militar at mga kamista ni Colonel de Guzman ang nakalaban nila, bukod pa sa kabi-kabilang investigasyon na isinasagawa ng mga ahensya ng gobyerno. Nakaranas ng matinding panggigipit ang grupo ni Captain Jaylo at kinasuhan pa sila kasama ang 13 pulis sa grupo niya, kabilang si ang noon ay Deputy Chief na ng NBI na si Epimaco Velasco. Dahil ayon sa militar, set up lang ang nangyaring bilihan ng droga. Dahil opisyal ang lakad ni na Colonel de Guzman, dahil nga noong mga panahong yun ay meron silang ongoing na negosasyon sa isa namang komunistang gustong sumuko. Inutusan din ng gobyerno na ibalik ng NBI ang mahigit 800 pulis na hinihiram nila sa WPD bilang suporta sa kanilang mga operasyon. Na ayon naman kay Epimaco Velasco ay walang matitirang tauhan ng NBI kung ibabalik nilang lahat ang mga pulis, ay paano pa sila makakapag-operasyon. Malinaw na panggigipit ito sa kanila ng militar dahil ayon kay Captain Jaylo ay pilit pinagtatakpan ng mga ito ang kanilang mga kabaro. Kaya't bilang protesta, nag-resign ang buong grupo ni Captain Jaylo kasama si Epimaco Velasco at nakuha nila ang simpatya ng iba pang mga kasamahan at sabay-sabay na nag-resign din ang higit sa 200 iba pang mga pulis bilang suporta sa grupo ni Captain Jaylo. Pati si General Lim na kanilang opisyal ay nag-resign na rin para makisimpatya kina Captain Reynaldo Jaylo. Bukod pa sa mga libo-libong mga tao sa lansangan na sumisigaw ng katarungan sa grupo ni Jaylo. Pero hindi tinanggap ni Pangulong Cory Aquino ang resignation nila dahil sa sobrang dami, lalo silang makakakuha ng simpatya sa mga tao. Kaya't ang ginawa na lang niya ay bumuo ng isang komisyon na tututok sa naganap na kontrobersyal na ito at ito nga yung tinawag nilang Elma Commission. Pero iminungkahi lang din ng komisyon na ito na tuluyan ng litisin ang mga pulis na sangkot sa shootout at kinasuhan sila ng murder sa Sandiganbayan noong taong 1992. At lumamig lang ang sitwasyon matapos makapag-provide ang kaibigan ni Captain Jaylo na isang American agent din ng mga video at cassette tape sa nangyaring transaksyon. Samantalang inilibing na lang nila si Colonel Rolando de Guzman sa libingan ng mga bayani at ginawaran ng full military honor. Simula nun, naging miserable na ang naging buhay ni Captain Reynaldo Jaylo. Sa kabilang banda, tuluyan nang nag-resign at naging mayor si General Lim. Muli niyang kinuha si Captain Reynaldo Jaylo na noon ay hindi na rin pulis bilang pinuno naman ng Mayor's Action Group for Investigation and Complaint o yung acronym na MAGIC. Kasama ang iba pang mga tapat na tauhan, pinangunahan naman ni Captain Jaylo ang paghuli sa mga prostitute at sa mga illegal na beer house sa Ermita Red Light District na nagbunga nga ng pagdemolish ni Mayor Lim sa mga ito sa kahabaan ng Roxas Boulevard dahil nagiging kuta na ng prostitusyon. Nang magretiro si Captain Reynaldo Jaylo, bumalik siya sa naunang propesyon at naging presidente ng isang amateur judo club sa bansa.
Hanggang noong 2003, ini-appoint siya ni Pangulong Gloria Arroyo bilang pinuno ng Task Force Hunter ng PDEA, na ang misyon ay i-crackdown pa rin ang malalang problema ng bansa sa droga. Sunod-sunod na operasyon kagad ang sinagawa ng Task Force Hunter at sa loob lang ng konting panahon ay maraming mga drug lord ang nahuli at napatay. Marami ding sindikato ng droga silang nabuwag. Pero di pa man nagtatagal sa pag-arangkada ng Task Force Hunter, nakaaway niya ang PDEA Director na si Anselmo Avenido Jr. Naging matindi ang alitan ng dalawang ito dahil ayon sa direktor, dapat ay pinapaalam sa kanila ni Captain Jaylo ang kanilang mga anti-drug operation at kailangan limitahan nila ang kanilang mga operasyon na naaayon lang sa approval ng National Headquarters. Ayon pa kay Director Avenido, sunod-sunod na reklamo ang nakakarating sa kanila mula sa mga Filipino-Chinese na drug suspect mula sa pagnanakaw, illegal detention at pangingikil kapalit ng kalayaan, na kinasasangkutan naman ng grupo ni Captain Reynaldo Jaylo na siyang nagpapasama sa imahe ng PDEA. Dumating pa sa puntong nagkaroon ng death threat ang direktor mula sa mga taong nagpapakilala na bata daw sila ni Captain Jaylo. Ngunit iginiit naman ni Captain Reynaldo Jaylo na pilit lang silang ginigipit at nais ni Director Avenido Jr. na limitahan ang kanilang pagkilos dahil nangyari lang ang mga ito pagkatapos nilang mahuli ang isang Filipino-Chinese na nagngangalang Wilson Gan na responsable sa drug trafficking sa Valenzuela. Sinabi ni Jaylo na pinoprotektahan lang ng direktor at ng isa pang PDEA Assistant Secretary na si Rodolfo Caisip ang drug lord na ito na si Wilson Gan, pero itinanggi naman ng dalawa. Sinabi pa ni Captain Jaylo na
Nagtataka ako kung bakit nag-aalala si Director Avenido sa mga death threat na obvious namang nagmumula sa mga prankster at sa mga taong nais lang kaming sirain sa ahensya. Lahat tayo, lalo na yung mga nasa anti-narcotics unit, ay nakakatanggap ng death threat halos araw-araw. At ang masasabi ko lang kay Avenido ay veterano ka na sa larangan at alam mo na dapat ang totoo at hindi pagdating sa mga death threat.
lalo pang lumala ang hidwaan ng dalawang ito pagkatapos ng kanyang mga pahayag at sa pagsapit ng buwan ng July taong 2004, isang taon pa lang ang nakakalipas, binuwag na ang Task Force Hunter ni Captain Reynaldo Jaylo at ang kanyang mga tauhan ay ginawang mga regular agents na lang ng PDEA. Pagkawala ng kanilang grupo, ina-appoint naman siya ng Pangulong Arroyo bilang pinuno ng Anti-Illegal Recruitment Task Force. Tinarget naman nila ang mga sindikatong nasa likod ng illegal recruiters at human trafficking dito sa bansa. Dito na ipakulong niya ang illegal recruiter na nagngangalang Teresa Maganda. Nahuli nila ito habang nagsashopping sa isang mall sa Maynila.
Si Teresa Maganda ang nagpaalis sa OFW si Luella Montenegro na namatay matapos mahulog sa bintana ng kanyang amo sa Beirut sa Lebanon habang tumatakas dito dahil sa matinding pang-aabusong inaabot. Siya ay binigyan ng trabaho taliwas sa trabahong inalok sa kanya ni Maganda. Sa kaparehong taon pa rin na to, 2004, napatay naman ni Captain Jaylo ang dalawang magkapatid na Dutchmen na sina Cornelis at Eric Van Engelenburg matapos nilang magkaroon ng draw sa baril. Ang magkapatid na Engelenburg ay parehong dating miyembro ng Netherlands Special Forces at parehong army sa bansa nila. Ngunit parehong bulagta kay Captain Jaylo. Responsable sila sa mga cybersex operation dito sa bansa na nagre-recruit naman ng mga menor de edad na Pilipina. Sa kabuuan, ang task force ni Captain Jaylo ay nakaaresto ng higit 465 personalidad na sangkot sa iba't ibang klaseng illegal recruitment. Kulang-kulang 5,000 biktima din ang kanilang nailigtas sa mga operasyong isinagawa nila, habang 25 foreign national naman ang napatay o nahuli kasama na ang magkapatid na lumaban sa draw ng baril sa kanya. At 157 malalaking sindikato ang nabuwag nila. Ang lahat ng yan ay nangyari sa loob lamang ng isang taon. At ang datos na ito ni Captain Reynaldo Jaylo ay milya-milya ang layo kung ikukumpara sa pinagsama-samang accomplishment ng iba pang mga ahensya ng gobyerno kasama na ang mga kapulisan. Pero sa kabila ng lahat ng ito, samot-saring mga reklamo na naman ang kanilang natanggap at gaya ng dati, mula sa illegal detention, extortion, robbery, ang ipinaparatang sa kanya ng mga matataas na opisyal ng gobyerno, mga politiko, at kapulisan na nagmimistulang protektor ng mga nakakalabang grupo ni na Captain Reynaldo Jaylo, na naging sanhi naman ng muli niyang pagkakatanggal sa pwesto. At ang masaklap pa sa pagkakataong ito, sari-saring mga kaso ang ibinintang sa kanya mula sa napakaraming kaaway na nalikha niya. Ika-29 ng Disyembre taong 2005, tuluyan na siyang nagkaroon ng arrest warrant para sa mga kasong serious illegal detention at qualified bribery. Na kapwa walang piyansa at may hatol na habang buhay sa kulungan kung mapapatunayan. Nagtago si Captain Reynaldo Jaylo at naging subject siya ng manhunt operation ng kapulisan na minsan na niyang pinaglingkuran. Taong 2015, pagkalipas ng 25 taon, lumabas na ang desisyon ng Korte Suprema sa kaso ng shootout na naganap noong taong 1990 na ikinamatay nga ng dalawang mataas na opisyal na sina Colonel Rolando de Guzman at Major Franco Calanog. Guilty ang hatol kay Captain Reynaldo at tatlong iba pa sa kasong multiple murder. Nahatulan sila ng 14 na taong pagkakabilanggo. At yan ang napapala ng taong walang pinipili sa pagpapatupad ng batas.
Minsan talaga mapapaisip ka na tanggalan na lang ng piring ang katarungan. Nang sa ganun, makikilala mo ang iyong mga hahatulan. Dahil kapag batas na ang nakalaban ng iyong paninindigan, wala ka nang magagawa kundi pairalin ang batas sa batas. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!